Giyera sa Middle East, yan ang laman ng <laughs> mga feed ko mula kahapon. Alam niyo yung moment na, maaaring hindi giyera pinagdadaanan mo ngayon, ano? Alam mo yung moment na kahit anong gawin mo, parang laging may conflict. Well, ngayon, sa pagitan po ng mga dambuhalang bansa nga, sabi ni Brad Ted, na nagkakagulo ngayon, or maaaring sa pamilya lang, sa konteksto ng pamilya, may mga conflict. Sa barkada, ministry, trabaho, or may <laughs> conflict mismo sa sarili mo. Laging may tensyon. Minsan ang tanong, bakit ba ang gulo? Ano ba pinagmumulan nito? Well, sabi po sa Biblia, sa Santiago 4:1, saan nanggagaling ang inyong mga alitan at pag-aaway? Hindi ba't nagmumula iyan sa mga pagnanasang naglalaban-laban sa inyong kalooban? Maganda po yung sinabi ni James, ano, kapatid po ito ni Jesus. So maraming causes po ng mga quarrel. Wala namang isa lang, ano. Nandyan yung insecurity, comparison, alam mo yon, naiinggit ka sa ano yung merong yung kapitbahay mo, di ba? So naasar ka, nagagalit ka, nagkagulo kayo. Merong entitlement and selfishness, okay? Meron po mga unmet expectations. Maaaring sa anak mo, nagkagulo kayo kasi may expectation ka sa anak mo, hindi na-meet yung expectation mo, ngayon magkaaway kayo. At ito po yung isa pa, desire for control. Kailangan sundin nila ako, kailangan sa akin to. So yan po, marami pa yan, ano? Financial and material greed, ang dami mong gusto, offense, pride, lahat po yan. Tinuloy ng verse 10 at siya sabi, mayroon kayong ninanasa, ngunit hindi nyo makamtan, kaya pumapatay kayo, mapasa inyo lamang ito. Ang tindi na to si James, ano? Sinulat tong Bible verse po na to 2,000 years ago, at pag binasa mo, parang ngayon nangyayari din to ah. Pumapatay para lang ma-retain ng posisyon, whether politiko or sa kumpanya. May mga bagay, sabi doon ni James, tinuloy niya, may mga bagay na gustong-gusto niyo, ngunit hindi niyo maangkin. Kaya kayo nagkakagalit at nagkalaban-laban. And then sabi niya, ito yung ending, hindi ninyo nakakamtan ng inyong ninanais dahil hindi kayo humihingi sa Diyos. At the end of the day, kaya po tayo na-frustrate, kaya tayo nagkakaroon ng mga alitan at awayan, kasi may gusto ka, sinabi ko yung mga rason na ilang rason, pero hindi mo makuha, nagagalit ka. And then sabi ni James, you do not have because you do not ask God. Ang dami nating gustong makuha, pero hindi natin nilalapit muna sa Panginoon. Sa sarili nating diskarte, sa sarili nating koneksyon, sa sarili nating talino, we try to fight for it in our own strength, our own way, our own timetable. Kaya pag hindi nakuha, nagagalit ka sa tao or sa mga tao sa paligid mo. Instead of fighting people, we should be fighting our pride. Instead of forcing our will, we should be surrendering to God's will. Kaya ito pong call to action ko sa mga taong may tensyon sa pamilya or maaaring sa laking ng bansa. Imbes na makipag-away ka, lumuhod ka muna. I-ask mo si Lord. I-lay down mo yung mga desire mo kay Lord. Let Him do His part and let Him shape your heart before you react, before you speak, before you move. Don't start a fight. Kneel and pray. God's way is always the better way. Once again, sinabi po ni Santiago, ni James, 4:1, saan nanggagaling ang inyong mga alitan at pag-aaway? Hindi ba't nagmumula iyan Sa mga pagnanasang naglalaban-laban sa inyong kalooban. Ay manalangin. Panginoon, salamat po sa revelasyon mula sa Biblia. Ito talaga yung root cause kaya kami nakikipag-away. We want control, we want our pride na maserve, we want our ego, we have selfish desire. Lahat kami, Lord, including myself. Pagka kami gusto makipag-away, may mga bagay kami na frustrate dahil hindi namin nakukuha sa aming timetable, sa aming pamamaraan, at kung kailan namin gusto. Kaya Lord, patawarin niyo po kami. Pag kami nagagalit at gustong may makaaway, mag-pause kami at mag-pray at mag-ask sa iyo ng aming pangailangan. Sa pangalan ni Jesus.
The Daily Bread Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.